Meron tayong lakad mga bossing. Punta tayo ng Nanginan. Hmm, nanginginig yung motor ko. Kailangan na ipalinis siguro yung panggilid nito. Punta kami ng Nanginan kasi nagpakopra kami. Nagpakopra is nag-harvest ng coconut. Bisitahin lang namin sandali. Hindi na namin masyado naasikaso yung lupa doon eh. Hindi nadampasan, hindi nalinis yung mga damo. Dapat kasi bago mag-copra or bago mag-harvest ng coconut, dampasan muna or putulin muna yung mga damo para mabilis makita yung mga malalaglag na coconut. Pero ngayon naman, dinampasan naman nila. Yun nga lang, doon lang sa mga part na pwedeng malaglag yung mga coconut. Mahal din kasi ngayon magpadampas eh. So, pag yung buong lupa yung dadampasan, kahit walang mga coconut na puno, pinapakyaw nila mga ten thousand to fifteen thousand. Lilinisin na nila yung, yung ano mo, lupa mo. Pag-uusapan na rin lang naman, you know? Share ko lang sa inyo pala. Since kami yung sumunod na na mag-aasikaso ng mga, ng lupa, meron kaming nalaman na yung maliit na portion ng lupa na may mga puno ng coconut, ibang pamilya yung nag-harvest. Even though na alam nila na hindi nila lupa yon, ang kanilang dahilan is sila daw nagtanim. Nasa mga sampu o fifteen na coconut trees na aware naman sila na hindi sa kanila yung lupa. Sabi nila, pababayaran na lang daw nila yung puno, one thousand pesos isa. Ngayon, nagpa-advise ako sa abogado, anong action yung dapat gawin pag mga ganun eh nangyayari. Sabi ni Attorney Alano, in the first place, wala silang karapatan na mag-demand. Hindi nila lupa. So, they are planting in bad faith, sabi ni, ni Sir Alano. Pero in humanitarian reason or sabot-sabot, as an owner, pwede kaming pumayag dun sa gusto nila para walang gulo. Bili muna tayong tinapay. So, ayun na nga. Uh, or pwede, kayo muna mag-harvest ngayon, last nyo na, tapos sunod, huwag na kayong mangialam. Tapos, pirmahan sa barangay. Or pwede kung ayaw nila pumayag is ipaputol yung mga puno kung magmamanigas talaga sila. Pero medyo mas masalimot yung pagputol ng puno kasi kailangan mo pa ng permit sa D E N R. Ang nga pala mga bossing, meron ng baron dito sa Katipunan. Hindi sa pag i-endorse ng kanilang bake shop, pero masarap ang tinapay nila dyan. Tas mura pa. Depende naman sa panlasa mo eh. Sa akin masarap kasi. <laughs> Alright. Rekta na tayo sa Nanginan.
Dito na tayo.
Si Uncle Garcia, tiwan ni Ulo, Pastor na yan.
Salamat eh. Uncle, ante, salamat. <clears throat> Ah. Pauwi na tayo mga bossing. Ang laki ng lupa, no. Ayan. Lupa ni Mona. Dito na kami nagtanghalian eh. Pinakain kami ni ante ng uh, ano, nagkatay siya ng manok. Ayun, very quick lang yung aming pagbisita. Kala namin maabutan namin yung nagkukopra pero wala, hindi sila nagtrabaho ngayon. Tinignan lang namin yung mga ginawa nila. Bumaba kami sa may sapa. Kaso masyadong madulas kasi umulan kagabi. Hindi rin kami nakababa. <laughs> Pero si ante na sumama sa amin sa may sapa, nakapunta siya. Pero kami, hindi kami nakababa. Hindi na sanay eh. <laughs> Pababa na tayo ng bundok. Papunta na tayo ng lungsod. Maybe hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time. Shout out nga pala sa mga taga Nanginan. Again, this is our God. Ingat po tayong lahat. Keep safe. Ride safe and God bless us all. Bye-bye.